Hello! Welcome to Zasified Vlogs. So, samahan niyo akong mag-swimming sa balong hindi malalim. Hindi naman siya totally balon kasi that is a river, yes. So, bear with me guys. First time ko lang mag-voice over. <laughs> Wala lang. Wala kasi akong ma-intro. So, ayan nga, naghanap ako ng daanan. Hindi ko alam kung saan ako dadaan papalapit dyan sa ilog na yan. Maraming naliligo, no? Dyan, di ko pa alam kung ano yung tubig, kung malamig, o madumi, o malinis. Wala pa ako idea. Basta gusto ko lang lumapit sa tubig kasi tourist spot daw yan dito sa Dingalan, Aurora. Ayan, tingnan nyo ng mga bundok na yan. Parang New Zealand, pero that is Sierra Madre. Yun, no? Makikikain tayo.
Hi guys!
<laughs>
So, nandito tayo sa, ano to? Dupingan River? Ha? Ano? Dupinga? Dupinga. Dupinga River. Ayan. So, ano yan? Bukal. Malamig daw yan eh. Tingnan natin. Dito tayo sa ano, walang entrance. Kasi yung cottage nila is 1,000. Dito tayo sa ilalim ng tulay. Walang ano, ayan oh. Sa ilalim ng tulay, walang bayad. <laughs> Joke lang. Dito tayo dadaan. Papunta tayo dun sa may maraming ano. Dito tayo makikikain. <laughs> Makikikain. Punta tayo dun, oh. Sa maraming cottage. Parang ang sarap ng tubig niya. It's malamig. Dito tayo sa ilalim ng hagdan. Ay, ng tulay. Nasa ilalim tayo ng tulay and it's so mabato. Parang gusto ko maligo. Subukan natin maligo dito. Dupinga River in Dingalan, Aurora. Tingnan natin yung tubig. Ay, ang linaw. Ay, ang lamig ng tubig. Tsaka ang linaw. Maliligo ako. Maligo ka?
Malalim doon? Yan? Ano, malakas ang ano, agos? Oh, sige, sige. Saan ka dyan? Sige, wait. So, dahil malamig ang tubig, subukan natin maligo. <laughs> Pwede naman. Sige, Jean. Dito na! Maliligo ako. Sabi ko hindi ako maliligo. Maliligo na lang ako. Sure ah. <laughs> So, maliligo tayo sa Dupinga River. So, one of the tourist spot ito ng Dingalan. Ayan. Nasa ilalim tayo ng Dupinga Bridge. Dito tayo para walang araw. Ayan. Ang linaw ng tubig niya. Nakikita ba? Ayan oh. See that? Nice. Tapos dito, ang view dito, ito naman. Ayan. Tapos, ayan yung mga, ano, ayan. Yes! Ligo na tayo! Yes, ang lamig! Pakita mo dito sa ano, tubig dito. Lapit ka dito. Malalim? Malakas ang agos. Kahit na. 1, 2, 3.
Ikaw.
Ay, ang lamig! Lamig!
May tigas! May bakal akong hinahawakan.
Okay na? Okay na?
Huwag ka mamaya na. Lapit ka dito para makita malinaw.
Pag nabitawan mo ito. Oh. Ayun, tubig.
Grabe lakas! May bakal lang akong hinahawakan kaya hindi ako tinatangay. Pero putang ina, lakas ng... Ah! <laughs> Oh my gosh! Woo!
Okay na?
<laughs> Wala ko na kasi. Bye!
Okay na?
Ayan, so moment-moment muna tayo dyan. Siyempre, aura-aura. <laughs> Ang hirap pag mag-isa lang. Uy, may ano, <laughs> tinamaan. Ayan, ang sarap maligo dyan, malamig. Promise.
Para kunyari solo traveler. Ayan guys, so tapos na tayo maligo sa Dupinga River. So, akyat na tayo doon. And I hope you like this video. Thank you for watching. Bye! Bye! Eh, maraming naliligo.